Respetado at iniidolo na uncle ni Naoya Inoue, isang veteranong Japanese superstar boxer, ang naligo sa sarili nitong dugo at isang buwang nakatulog pagkatapos makatikim ng maladilubyong kamao mula sa isang di kilalang Pinoy na boksingero.
Two, three, four.
Kinilabutan talaga si Naoya Inoue nang masaksihan niya mismo ang ginawa ng Pinoy sa kanyang iniidolong uncle. Naligo talaga sa sarili nitong dugo ang isang Hapones na boksingero na uncle ni Naoya Inoue pagkatapos makatikim ng malabagyong kamao sa pinagpilian niyang mahina daw na kalaban ang isang di kilalang Pinoy na boksingero. Si Joey Maderal Canoy o mas kilala bilang Joey Canoy ay ang tinaguriang The Baby Face ng Philippine Boxing. Isa siya sa ipinagmamalaking boksingero ng General Santos City, Cotabato del Sur. Katulad ng ibang boksingero, mula rin talaga sa hirap ang ating pambato. Kaya bata pa lamang ay napilitan na siya magtrabaho. Subsob sa kakatrabaho kaya maagang nabatak ang katawan ng ating boksingero. Pinasok niya ang pagbaboxing sa murang edad na may batak na batak na pangangatawan, kaya madalas knockout at bagsak ang sinasapit ng kanyang mga nakakalaban. Sa larong pambansa ng Pilipinas ay nag-uwi talaga ng gintong medalya ang ating bida at dahil dito napakahusay ng galawan niya. Sa kabilang banda, si Kenichi Horikawa ng bansang Japan ay isang veteranong boksingero na iniidolo talaga ni Naoya Inoue dahil ito ang kanyang tito. Dahil sa lakas nito, napakarami na nitong napagtagumpay ang laban, mga world title fight at pinabagsak na kalaban. Kaya naman siya ay itinuring na nabayani ng bansang Japan. Upang maging pataba sa kartada, pinili ng Hapon na ito ang magiging retirement fight niya ay isang mahina at di kilalang Pinoy para sure win daw talaga ang panalo niya. Ang maswerteng Pinoy na napili, si Joey Canoy, ang ipapalapa daw sa veteranong Hapones na boksingero. Pero magugulat ang buong bansang Japan dahil sa magiging resulta ng laban. Maliligo sa sariling dugo ang kanilang kababayan. Araw ng Linggo, December four taong twenty twenty-two sa Edion Arena, Osaka, Japan ay pinadayo ang ating kababayan. Magaganap ang retirement fight ng isang boksingero na bayani ng Japan. Si Kenichi Horikawa, ang kapatid ng nanay ni Inoue, merong record na forty-one Na panalo, labing apat sa pamamagitan ng K O kontra sa ating pambato na sobrang underdog. Si Joey Canoy, wala pa sa kalahati ang record nito na eighteen na panalo, sampu sa pamamagitan ng K O, kaya sure win na daw talaga ang Hapones na boksingero. Round number one, mas malaki at mas matangkad ang kalaban. Bakas sa kanya mukha ang pagiging seryoso at hindi siya nagbibiro. Papatalugin agad niya ang ating pambato.
両選手の
Sa round number two, hindi inaasahan ng Hapones na boksingero na sobrang lakas at liksi pala ng ating pambato, kaya palagi siyang nasasapul ng mga suntok nito. Round number three, sa sobrang lakas talaga ng mga patama ng ating pambato, kaya napapaatras na ang Hapones na boksingero. Sa round number four, bugbog sarado na talaga ang Hapones na kalaban. Kawawa na ang kanyang sinapit mula sa ating kababayan.
Round number five, todo hataw ng ating pambato ang lulutong na mga suntok niya na parang mga maso, kaya bugbog na naman ang Hapones na boksingero. Sa round number six, namamaga na ang mukha ng Hapon na boksingero habang patuloy pa rin siyang binugbog ng ating pambato.
Round number seven, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Mapait na brutal knockout ang malalasap ng Hapones na boksingero mula sa ating pambato.
Two, three, four.
Nag-agaw buhay talaga ang Hapones na boksingero. Kinilabutan si Naoya Inoue at sa hospital na gumising ang kanyang tito. Sobrang lakas ng kamao ng ating pambato. Bagong kampiyon na po ngayon ang napakahusay na ating boksingero.